Maulan ngayong araw na to, may bagyo tayo ngayon, kaya ito. Ito, hindi tayo makalabas ng bahay, nandito na tayo sa bahay. Iyak pa na iyak ng bunso ko, iyak pa na iyak. <laughs> Ay, ko.
Sabaw na lang kaya.
Ayun, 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 ate, ay si ate, oh, ayun, oh. Hindi kami makalabas ng bahay. Maulan. Ay, ano ko to? <laughs> Ah, guys, ito yung pinag ano, oh, ito yung pinag-iinitan ng anak ko, yung alaga kong ibon na ginagamit natin sa pang-magician natin. Ayan, tatlong piraso lang sila diyan. Ayan, ang puputi, oh. Oh. Ano? <laughs> Ano, nakita mo na, bird. <laughs> Ayun guys, gusto niyang ano, hawakan yung ibon eh. Ano, kunin natin? Ayun, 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 ayun. Ay, ano, ay, takot ka naman. Ayun, ayun, ayun. Oh, no, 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 no. Ay, ayun, ayun, ayun. <laughs> Ay, ayun, oh. Ala, ay, ay, ipis, oh. Ala, may ipis, guys, oh. Guys, takot sa ipis to. Ayun, oh, ayun, oh. La, la, ipis, ayun, ipis.
Sobra sa takot.
Ay, aray ko, aray ko, aray, aray. Ay, ay, ay.
Ba't pinaiyak mo?
Ay,
Pinaiyak mo si Papa!
ay. Ay. Ay, Ay, no.
Trip ka na naman ah.
Ay, no, ay, no. Ay, no, ay, no. Ay, no. Ay, no, ay, no. Ay, uwi na, uwi na, uwi na tayo. Uwi si ate, uwi. Pasok na tayo. Sabi mo, pasok na, Jay.
Pasok na, Jay.
Halika na, halika na, halika na. Pagkatapos na mangulit doon sa ibon, dito naman, oh, tumungtong naman yung magkapatid sa may ibabaw ng computer namin, oh. Oh, ayun, oh. Ayun si ate, oh. Ayun, oh. Huwag na dyan, tutungtong. Ay, baba kayo dyan.
Ayaw ko.
Ano ayaw ko? Mamaya tumaob yan. Baba na dyan, baba.
Ayaw.
Ito mga anak ko talaga to. Yung mga anak ko na to, guys, eh. Talagang ubod ng mga kulit to, eh. Bibong, bi. Baba na dyan, Ching.